Yo, what's up mga kapana? So, andito na naman tayo muli ano, kay Don Pito. Ayan. Napabiglang ano ako. Biglang gayak lang. At meron sanang lakad pero hindi natuloy. Kaya naisipan ko na lang na gumawi uli dito. Ayan. Sama uli natin yung barkada natin crossbow. So, solo hunt lang tayo ngayong araw na to. So, araw ngayon ng linggo. Pero naisipan ko maniksay. So manunubok ulit tayo kung lilitawan ba ulit tayo dito ng mga malalaking tilapia. So ito, nakapwesto na tayo at ito, abang-abang na lang. Medyo umambon-ambon ng konti pero pawala na rin. Kaya subok tayo ngayon uli. So stay tuned lang mga kapana, ano? At mag-aabang-abang ulit tayo. Magbabaka sakali baka merong lumitaw dito uli na malaking tilapia eh. So stay tuned lang mga kapana, ano? Kapana, may natatanaw tayo. Medyo malaki yun. Subukan natin tirahin. Ayun. Natin mga kapana kung tinamaan ba. Ayan naman ang natanaw, medyo malayo lang. Hindi natin nadali. Hindi natamaan. Ayun. Hindi naman siya ganong kalakihan. Hindi nadali. Abang pa tayo, baka may lumitaw. Mga kapana, meron sa tapat. Medyo hindi ganong kalaki to. Subukan natin. Yo.
Yo. Ano nangyari? Ah, sa pool. Mga kapana ito. First cuts natin. Ayan. Ayun. First cuts. Hindi ko lang alam kung gaano ito kalaki pero hindi ko alam kung manipis ang tama. Ay. Yun o. Sikata sa damo. Ayun. First cuts natin. Ayun. Meron tayong unang buena mano. Buena mano natin. Ano kaya kalaki to? Medyo magaan lang eh. Maganda tama. 5 finger mga kapana. Ito, madali tayo ng 5 fingers. Ayan. Ganito kalalaki yung mga, ayan o, ganda ng tama. Maganda ang tama niya. Ayan o. Tama natin, sakto lang. Gawing tenga. Ayan mga kapana, yung mga maan dito. Nakabuhay naman na tayo ng isa. Ayan, abang-abang pa tayo. Baka meron pang lumitaw. Ayan o. Lagay na natin sa fishnet. Ayan o, lakas. Malakas kahit maliit ah. Kahit na gano'n kalaki, may mga malalaki pa dito. Hindi lang ito. Pero may buhay naman na tayo. Ayan. Lagay na natin siya sa fishnet. Ang kapana. Ayan. Huwag lang sana lalakas pa yung hangin. Kanina kasi malakas-lakas yung hangin. Kaya medyo ano tayo eh. Medyo nag-antay-antay pa tayo ng mga ilang ano. So yun, may natatanaw pa akong mga kapana. Oh. Bitawan yung ibang tilapia. So abang-abang lang ulit tayo. Ayun oh.
Ayan nga mga kapana, at inabutan na ako ng napakalakas na ulan dito. So yung ulan na yan, halos tumagal din ng halos isang oras. Kaya lumabo na.
Mga kapana, bumanat yung malakas na ulan eh. Ang naging problema, lumabo ang tubig. Pero subukan nga natin itong dalag. Hindi ito kalakihan eh. Nako, hindi nadali. Hindi ba nadali? Hindi nga. Maliit-liit dalag eh. Problema kasi din eh, ano. Umulan kanina ng malakas.
Kaya hindi rin ako naka anong mabuti. Naka isang tilapia lang tayo eh. Yung huli kanina pa. Bumuhos ng malakas yung ulan. Tapos eto, medyo lumabo ang tubig. Hindi lang natin sure kung mag-aangatan pa yung mga tilapia rito. Pero magtsatsaga-tsaga pa tayo na ano, mag-antay. At ano eh, medyo lumabo talaga ang tubig. Abang-abang lang mga kapana. Mga kapana, kumpulan sa gitna. Kumpulan sa gitna ang tilapia. Hindi ko alam kung may tatamaan ako ron, no? Makapal. Makapal sila sa gitna. May kalayuan lang. Subukan natin. Pagka medyo naaninag ko sila ng maganda-ganda, banata natin. Medyo malayo-layo eh. Nakikita ko kaya lang aninag. Hindi ko masyusure kung may tatamaan ako ron. Ang dami nila. Sana kung merong lulutang din sa ano. Mga saktong range lang ba? Nawawala eh. Ayun. Parang naaninag ko sila sa gawi ron. Ayun. Tingnan natin kung merong nanuhan. Medyo malayo yun. Hindi ko sure kung meron ba nadali ron. Wala. Malayo na kasi yun. Nakalayo. Hindi natin nadali. Yan, mga kapana, pauwi na rin tayo. Medyo masungit ang panahon eh. Kanina, lakas ng ulan. Tapos pagyari ng ulan, medyo lumabo rin yung tubig doon. Tapos nasundan pa ng hangin. Ayan, uwi tayo. <laughs> Pero ayan, nakapag-uwi naman tayo ng ano, isang tilapia. Ayan. At paano eh, biniyayaan tayo. <laughs> At ano, maiihaw din ito kung anong lutong gagawin ni Mother din eh. So, ayan. Pauwi na uli. So mga kapana, hanggang dito na lang muna ulit. At sa mga susunod na adventure, sana mas maging maganda ang Pamamana natin ng isda. So dito na lang muna mga kapana. So kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel ay mag-subscribe ka na at siyempre hit mo na rin notification bell para updated ka pagka nag-upload ako ng mga video. So ito nga pala si Robinhood TV muli na nagpapasalamat sa inyo sa mga walang sawang sumusuporta pa rin sa ating YouTube channel kahit na medyo madalang tayo mag-upload. Ayan, dito tayo sa kagubatan. So maraming maraming salamat po sa inyo lahat at God bless po. At ako po ay uwi na muna. Salamat po.